Hindi natin kayang ituwid ang ating sarili. Lalo na kung ikaw namihasa ka ng gumagawa ng mali. Ito ang sabi sa Biblia sa 10:23 ng Jeremias.
O Panginoon, talastas ko na ang lakad ng tao ay hindi sa kanyang sarili. Hindi para sa taong lumalakad ang magtuwid ng kanyang mga hakbang.
Hindi natin kayang ituwid ang ating sarili. Lalo na kung ikaw namihasa ka ng gumagawa ng mali. Ibig ko sabihin nun, palagi ka nang gumagawa ng mali, naging way of life mo na yung paggawa ng mali. Para bang sanay ka na, mahirap mo nang mabago kung ikaw lang ang magbabago, no? Basahin natin ang Jeremias pa rin, 13:23.
Makapagbabago baga ang Etiope ng kanyang balat o ang leopardo ng kanyang batik? Kung magkagayoy, mga kagagawa naman kayo ng mabuti na mga bihasang gumawa ng masama.
Parang yung leopardo, hindi niya maaalis yung kanyang batik ng sarili niya. Parang ganun yung nasanay ng gumagawa ng masama, mahihirapan ka na, kapatid, na magbago sa sarili mo. Pero sino ang pwedeng gumawa ng pagbabago sa atin? Ang lumikha sa atin. Siya kasi gumawa sa atin, pwede niya tayong i-renovate o baguhin. Basahin natin ang Ezekiel 36.
Bibigyan ko rin naman kayo ng bagong puso at lalagyan ko ang loob ninyo ng bagong espiritu at aking aalisin ang batong puso sa inyong katawan at aking bibigyan kayo ng pusong laman.
Ang Diyos ang makakagawa ng pagbabago. Unang-unang babaguhin, kapatid, puso mo. Ang pagbabago kasi manggagaling yon sa puso. Ang puso kasi, yun ang nagdidirect ng buo nating pagkatao. It is the heart that directs the activities of the entire person. Pati kaisipan natin ang gagaling yan sa puso. Kaya para magbago tayo, ang Diyos ang gagawa ng pagbabago. Babaguhin niya muna ang ating puso. Pagkatapos niyang baguhin ang ating puso, ay susunod na niyang babaguhin ang ating espiritu. Sabi niya, bibigyan ka niya ng panibagong espiritu. Hindi natin magagawa sa sarili natin na tayo'y magbago. Ang Diyos ang gagawa ng pagbabago. Basahin natin sa Kawikaan 16:9.
Ang puso ng tao ay kumakatha ng kanyang lakad, ngunit ang Panginoon ang nagtutuwid ng kanyang mga hakbang.
Ang Diyos ang makakapagtuwid sa atin. At para tayo maituwid ng Diyos, dapat makinig tayo sa kanyang salita. Pakinggan natin, tandaan natin, sumampalataya tayo sa salita ng Diyos, makakalakad tayo sa pagbabago. Kapatid, karanasan ko na yan.
Sa samahang ito, may mga naanib na dating mga miyembro ng ibang iglesia na mga pinapapunta nila sa akin, sa Apalit, para tiktikan ako. Nung marinig na yung salita ng Diyos, nagbago sila eh. Imbis na patayin nila ako, naging kaanib sila sa iglesia. Marami ng ganyan, sumama na sa amin at nagbago dahil dun sa narinig nilang salita ng Diyos. Nagkaroon sila ng pagbabago kasi doon daw, pwede naman sila raw mangalunya. Hindi naman sila tinitiwala kahit alam na nangangalunya sila, tuloy pa rin sila. Doon, di sila talagang nakakapagbago ng maayos. Pero nang maanib sila sa iglesia, ayun, awa ng Diyos, narinig nila yung aral, nagbago sila. Ang aral kasi ng Diyos ang makakapagbago, kapatid, yung salita ng Diyos. Ang maganda, makinig ka ng makinig. Makakapagpabago sa'yo, pati sa asawa mo, sa kaibigan mo, sa anak mo, sa magulang mo. Just share to them the Word of God. Nakakapagpabago yan. Meron kasing power yung Word of God eh. Kaya lang, ang isang sikreto, kapatid, ganito. Yung Word of God, parang isang frequency yan. Pagka magka-frequency kayo, tatalab yan sa'yo. Pero pag hindi kayo magka-frequency, eh hindi kayo magkikita, hindi ka rin magbabago. Bakit? Eh kasi VHF ka, UHF yung isa. Dapat magkaroon kayo ng frequency ng salita ng Diyos. Para magkaroon kayo ng frequency, dapat susunod ka sa Kanya. Pagbabago ka ng frequency. Kung dati ayaw mong makinig ng salita ng Diyos, ngayon umpisahan mo nang makinig. Mararamdaman mo merong power yung salita ng Diyos para ka baguhin. Baguhin ang isip mo, baguhin ang pamumuhay mo, baguhin ang outlook mo sa buhay, mabago ang mga preferences mo in life. Meron nga ako ritong kilala eh. Nagkakilala kasi kami, negosyante siya. Eh ngayon, dinodoktrinahan siya. Sabi niya, "Brad Eli, ayoko na nung sa aking negosyo." Bakit ako? Eh, biro mo ika, gigising ako ang alas 6. Nandun na ako sa negosyo hanggang alas 11 ng gabi. Maliligo ako alas 12 na, wala na akong panahon sa anak ko. Eh ngayon, nakita ko ika doon sa doktrina, napakinggan ko ika. Kailangan pala ang tao maglilingkod sa Diyos. Paano pa ika ako maglilingkod sa Diyos doon? Eh, buong maghapon ko'y nasa negosyo ako. Kaya ngayon daw, yung isang negosyo niya, bibenta niya na, simple na lang ika, pati yung apartment kong malaki, bibenta ko na, lilipat na lang ako doon sa maliit.
Nabago yung pananaw niya sa buhay. Ganon. Pag nakarinig ka ng salita ng Diyos, mababago ka, kapatid. Tatalab sa'yo yon. Kaya lang kailangan kunin mo yung frequency ng salita ng Diyos. Sabi ng Diyos ganito, 1:23 ng Kawikaan.
Magsibalik kayo sa aking saway. Narito, aking ibubuhos ang aking espiritu sa inyo at ipakikilala ko sa inyo ang aking mga salita.
Babalik ka sa saway ng Diyos. Magpasaway ka. Sundin mo yung gusto ng Diyos. Makikilala mo ang salita, tatalab sa'yo.